Ayan, so nandito na pala tayo sa Jerome's Beach Resort. Ayan. So dito tayo sa loob, eh, ikutin natin kung gaano siya kaganda. Maganda rin, mga kastig. Ayan o. Talagang napakaganda. Ito ano? Ayan. Okay. Maganda dito. Tsaka may swimming pool mga kastig, napakaganda. Kaso kahapon di tayo nakapunta rito. Morning, ma'am. Ma'am, pila bayad? Viewing ra. Pila bayad?
Okay, so ganda dito mga kastig, oh. At saka yung mga rooms nila, may tag six hundred pala dito. Pwede kayo matulog dito mga kastig. At saka <clears throat> yung mga cottages na ganito, tag five hundred. At uh, twenty pesos nga pala yung entrance. Maganda dito.
Ganaw kay kuan high tide.
Ah. Mm. Sama na yung kanilang mga swimming pool. Ayan, dalawang swimming pool dito. Mayroong uh, matabang na tubig at saka meron ding siyempre sa dagat. Ay mga kastig, oh. Ganda. Ganda ng pool nila kastig, oh. At saka may buko na talagang napakasarap pag nauuhaw kayo dito. Yan, kausapin niyo lang yung may-ari. Tsaka may music pa dyan. Music instrument. Ayan, oh. Ah, so kung may program kayo, pwede kayo dito. Ayan, so maganda. Tsaka may, siyempre may mga bulaklak. Alam nyo na, pag bulaklak na, yan ang kahinaan natin. Talagang nagagandahan po tayo sa mga bulaklak. Bakit, Kastig? Ano ka ba talaga? Ano, huwag nyo nang tanungin yan. Ang importante, <laughs> maganda yung kanilang mga bulaklak. Yan. <clears throat> Talagang maganda rito. Yan, oh. At saka may mushrooms doon po sa dagat. Ayan, ang kagandahan dito. Tsaka pwede kayo dito magluto, ha. Yan, so may lutuan dito. <laughs> Lalapitan natin ng konti. Baka gusto nyo dito kayo magluto. Ayan, oh. Yan, so pwede kayo dyan. Ihaw-ihaw kayo dyan, pwede. Talagang pwedeng pwede. So, punta natin yung kanilang beach, Sun Beach. <laughs> Ah, ba, ano ba yung pang nagsasabi mo, Kastig? Hindi, ba? <laughs> Yung kanilang ano dyan, sa gilid, dalampasigan. Ayan. Kasi napakaganda. Ayan, so may nag-overnight pala dito. At napakaganda, Kastig! Talagang, ano ba dito? White sand at saka napakapinong-pino ng buhangin. Ayan. Tulad pa rin sa iba. May mga kastig tayo dito na mga cutie-cutie. Ayan. Uh, naglalaro sila. Talagang mag-i-enjoy kayo dito mga kastig. Tulad nila. So kaya uh, kung may ano kayo dyan, may budget, so punta na kayo dito. Kahit napakaganda. So, ayan. Oh, guys, guys raw, sabi nila. <laughs> Yung mga bata talaga, alam na alam nila. <laughs> Ayan, so ganda. Hanggang doon po yung kanilang uh, white sand, oh. Ayan, so siyempre alam niyo na, baka may makikita kayo dyan sa camera na kung ano-ano. Alam niyo na ang dagat, lalo na pag umaga. Ayan, lilinisin nila yan. At saka yung kanilang tulugan dyan. Yun, ganda.
Talagang napakaganda. At bakit may tumatawag sa atin? Sino yon? Sino yon? Naku! Ikaw pala, Kastig. Anong ginagawa mo dyan? Bakit apat ang mata mo? Magang umaga pa. Ma um, sa kabila. Punta natin dito. Ayun na. Ito yung makikita nyo pag pumupunta kayo dito. Kastig, bakit parang may ano dyan? May parang ha, pader. Ano yan? Parang pag may bangka. Ah, pwede dyan. O, parang ah, ginagawa na yan nila na siyempre harang din at saka parang boundary. Ayan. Oh. At saka pag may ah, bangkang ano dyan, di mo to <laughs> pwede dito. Kasi may parang tulay na rin. Ayan. Subukan natin dito. Naku, napakaganda pala dito mga kastig. Na-imagine nyo na ba yung nandito kayo sa dagat? Na kunwari, mang uh, hindi kunwari, kung, kung gusto niyo manghuli ng mga ano dyan, mga isdang maliliit. <laughs> At saka yung ano, yung ano ba? Yung mga kabibi na marami. Sigurado ako may mga kabibi dyan. At bakit mo nasabi, Kastig? Siyempre dagat yan eh. Yan. Ayun, ganda talaga. Na. So, talagang napakaganda dito mga kastig. Dahil six A M ngayon, kaya napakaganda dito. Kitang-kita mo yung kagandahan ni Haring Araw. At saka, yan na. Talagang napakaganda. Yun, ito yung makikita nyo dito. So, sobrang ganda. Na. Yan, halimbawa, gusto niyo dyan. Ah, yan, hindi pa <laughs> hindi pa masyadong gaano kalakihan yung dagat dito ah. Ibig sabihin yung lalim. Ah, siguro mga ano na yan, mga tag ah, hanggang baywang. Ah, lalo na maya-maya ng konti. Baka lampas tao na yan. So kasi hanggang dun po yung dagat oh. Yan. Pero parang maglo-low tide na yata. <clears throat> Siniminto pala nila dito mga kastig oh. Yan oh, siminto. Yan. Para hindi masira yung kanilang mga ano dyan, buhangin. Maganda pagkagawa nila. Ah, machikiting oh. Mga ligo sila. Hindi pa <laughs> hindi pa nila na hindi pa nila natatapos yung kanilang bakasyon, dito na sila natutulog, ang dami nila.
So, kaya kayo mga kastig, pag may budget kayo, yun nga, lagi kong sinasabi sa inyo, baka nagsawa na kayo sa lugar na lagi niyong pinupuntahan. So, yung iba naman, punta kayo dito. Dahil napakaganda sa Jerome's Beach Resort. Dahil paparating na po yung mga sa yung summer. Kaya napakainit. Baka gusto nyo mag-beach. Ayan. Eh, kastig, baka lalong mainit. So, hindi naman. Ah, dahil kahit mainit ang araw, malamig pa rin yung tubig dito. Alam nyo na, pag mainit ang araw, ang dagat ay napakalamig. Iwan ko kung bakit. At bakit mo nasabi yan, Kastig? Nasubukan ko na kasi. Kaya kayo, ah, subukan nyo rin. So, ah, sandali. So, yun na. Ah, shout out na lang po sa lahat ng lugar na napupuntahan po natin galing ng Davao Region po. At saka sa Bukidnon, Cagayan de Oro, Misamis Oriental, at, at saka Davao de Oro, Davao del Norte, at hanggang dito po sa Surigao del Sur dahil andito po tayo, Siargao Island, Dinagat Island, Surigao del Norte at saka Surigao City at Butuan City, Agusan del Sur, Agusan del Norte. Kumusta kayo dyan mga kastig? Dahil nandito po tayo ngayon sa Jerome's Beach Resort. So,
Tawa, balod do, tawa, tawa, tawa. Tawa, balod do.
ayan, napakaganda kasi. Tingnan nyo yung alon po. Medyo mga malalaki alon. Ayan. Paano kami maliligo dyan, Kastig, kung malalaki po yung alon? Hindi naman, nasa malayo yan eh. Baka, baka gusto nyo. Ayan. Baka may surfboard kayo. Pwede kayo dyan. Ayan o.
Yan, pangita pa.
Gaano yan kalaki, Kastig? Hindi naman masyadong malaki. Eh, katamtaman lang. Pero talagang mag-i-enjoy po kayo dito. At saka sinisiguro ko talaga na yung pamilya nyo, yung mga mahal nyo sa buhay, talagang mag-i-enjoy po sila dahil napakaganda po dito. Yan oh. So yun na. Nakikita nyo na ang kabuuan po sa ating video. So maraming salamat sa inyong lahat mga kastig. At sana po ang Panginoon ay lagi nating kasama sa araw-araw. At yun lang po, maraming salamat and God bless to us.